Pagpaningkamot sa youth ni Congressman uh, Christian Unabia, ni Congressman Lordan Suan, ang blessing inauguration sa expansion nato sa Laguindingan.
Hmm.
Ang mugamit ana katong gitawag nga turboprop, kato bitong eroplano nga tapiraw ang gamiton, nga dili na mogamit og bridge kana bitong tulay. So hopefully tungod kay di naman sila mosaka sa second floor, dili na mapuno. Di, mentras tanto samtang mag-ulat ta para sa pag-upgrade sa Laguindingan nga maharuhay ang taas, magamit na po din ang silong bali mabuwag ang pasahero. Number one, dili na maglisod ang atong mga pasahero. Una gyud mogamit sa kasilyas. Ikaduha, dili na kung madaot ang atong escalator, kay di na <laughs> mogamit og escalator, diretso na ta maka uh, mas luwag. And uh, hopefully in preparation sa atong pagka-international, uh, limpyo na daan ang atong airport sa Laguindingan.
Yeah. Oo.
Weeks ago, gi-award na, good news, sa Aboitiz ang ang kontrata.
Ah, katong nag-Swiss challenge?
Oo, wala na wala na may nag-challenge dahil.
Oo.
So finally, gi-award na karong December, magsugod na mosulod ang Aboitiz para sa transition.
Okey.
So buot pasabot nga tulo ka bulan maminyo ang Aboitiz ug ang C A A P.
Hmm.
Uh, ipadagan nila ang airport, tanawon din nila kung unsay mga kulang, uh, unsay mga angay una i-improve. Hopefully by April of twenty twenty-five, total na dayon ang management, muhawa na ang C A A P.
Okey.
Aboitiz na lang dayon ang mabilin.
Oo.
Sugod na din sila para uh, study and construct para upgrade sa international Laguindingan nga mahimong international airport.
Wow.
So, uh, Congressman, di ba naka-mention ka nga maghimo og working ah, technical working group ani?
Ah.
Kay ngano man?
Yeah, oh, naa tay buhaton nga kinahanglan technical working group kay uh, kinahanglan ang atong international nga airport naa say ilang padulngan o nganong unsay rason nga ang mga foreigner moani sa Laguindingan, mutugpa sa Laguindingan ug moani sa Northern Mindanao. So example, ang mga local chief executives together with the Department of Tourism kinahanglan improve nila atong tourist destination na kinahanglan siya medyo world class nga standard. No, that's one. Ang atong business sector, apil ang PHIVIDEC, you, me and all of us must work together kay dili man mosulod, example, ang Cebu, ang um, um uh, wala problema Cebu Pacific, uh, uh, butang nato Kuwait Air, ano, Kuwait or Qatar, dili man na sila mobiyahe dinhi kung wala sila anhian kay daghan ang Pilipino nga mosakay paingon dito kay manarbaho sa Middle East.
Yeah. Oo.
Pero dili man mosugot na sila nga ang biyahe isa lang, one way, kay mo gasolina paingon dito, paingon dinhi, mo gasolina mapagpauli, kinahanglan naa poy pasahero gikan dinhi madala pud nila sa Kuwait.
Oo.
Or gikan ang Pilipino dinhi manarbaho didto, pagpauli kinahanglan na po'y pagbalik din sa eroplano naay dala turista. Kay og dili mo man ang mag-cut sila og mga flights. So mag-ready po ta sa atong infrastructure. Mo nang magbuhat og daghan committees.
Oh, what happened? Di ba naka-mention ka earlier nga ang C A A P mo muhawa siya, ang mag-take over is Aboitiz. So mo unsay mahitabo sa mga trabahante?
Ah, ah doon na sila i-offer nga packages, no? It's either mobalik sila og trabaho under na sa Aboitiz or the go- they will opt to continue their work sa lain nga government agencies or under ra gyapon sa C A A P sa mga uban airport pero malayo na sila nga dili pa under sa P P P nga project.
Oh.
Taas medyo, no? Eh, eh, akong tanong, dili man inana gyud kadako.
Oo.
Pero of course nag nagi pagtaas that like what's happening karon din na sa N A I A in terms of reference, no? Pero kung ah pag-transfer is temporary in nature kaysa para lang makakonstruct sila, pwede naman sa ila under lang sa management na sa C A A P. But if it's gonna be uh, uh, if, if it needs a law, they have to pass through Congress and Senate.
Kung naa bay timeline ani kanus-a siya mahuman sa Aboitiz?
Ah, ang first phase, three years. Kay butang mo nila og customs, immigration og uh, dunay sa B I Q, B, uh, customs, immigration, quarantine. Kinahanglan ba sila magbutang ana?
So ang gina-flight na inana.
Ah, anani no?
Kung naa ta international.
Ah, ev- everybody is avoiding what we call the red eye flight.
Meaning?
Meaning, ang red eye flight kanang mga ala, muhawa alas onse, alas dose, ala una, alas dos, alas tres, kanang mamula imong mata sa kabilar ba? Ah, mo na gitawag, mo na gitawag red eye flight. Oh. Everybody does not want, all airlines do not want to have a red eye flight. Ang ilang gusto kato yung it's either mulakaw sa buntag, ah, udto o hapon.
Mm.
Kay mas gusto man ng pasahero, di man gusto ang pasahero nga mabilar nga maglingkura sa airport. So there will be schedules that will be made. But as of the moment, karon na ang available nato is red eye flights ra. Oh, sa international kay puno naman ta sa dome- domestic flights uh, every day.